Okay, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, lalo na po sa ating uh, mga taga-subaybay, mga subscribers, maging sa lahat po ng mga bashers po natin. <laughs> Shoutout po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po dyan sa uh, kababayan po nating mahilig mag-comment ng uh, ang I N C kulto. I N C kulto. Kahit sa Google, i-Google mo, the I N C is a, uh, the biggest uh, cult in the Philippines, sabi ng Google. Nakakatawa, nakaka, nakakatuwa at nakakatawa. Ang pinagbabasihan ng kanilang pananampalataya at kanilang paniwala ay si Google. Shout out sa iyo, uh, kababayan. So, ito ah, ito ang gagawin kong uh, uh, video ay patungkol sa ano, yung yung uh, bill na ipinasa ni uh, Marcoleta patungkol sa Crusifix. Siyempre, nagkaroon nga doon ng medyo parang may something na negative ang lahat ng mga kaibayo po natin sa pananampalataya. Dapat daw, may nag-comment pa doon, yung matanda na nag, basta nagsabi siya ng negative. Tapos ting, tiningnan ko na wala naman yung comment niya. Yung baka, baka binura. So ang ginawa niya, o ang sinabi niya doon, magpatayo rin kayo ng sarili niyo ng hospital, kayong mga I N C, para matang, maalis nyo talaga yung, uh, yung Crusifix. <laughs> Para bagang gusto niyang sabihin na yung hospital ay exclusive lang para sa mga Katolik. Ang hospital po ay ginawa uh, para sa publiko, para sa taong bayan. At lahat ng nangangailangan po ng medical na atensyon ay pwede po dyan. Ang binigyan diin lang po dyan ni uh, Marcoleta na maging optional ang paglagay doon sa mga room or sa mga siguro sa bawat room ng uh, hospital. Kasi hindi naman lahat ng uh, naging uh, pasyente ay Katoliko na naniniwala doon. At yun naman ay paggalang din sa pananampalataya ng mga kababayan po natin na hindi naniniwala at hindi rin uh, hindi naniniwala dyan sa mga krus-krus na yan. Ano po? Katulad na lamang ng Muslim. O, di ba? Yung mga uh, yung mga born again. Ano pa? Yung mga Pentecostal. O, hindi yan naniniwala sa mga cross-cross na katulad, na katulad ng Katolik. Opo.
Kasi ang naniniwala lang talaga dyan sa, sa krus na yan ay yung mga Katolik lang po talaga. Ano po? So hindi naman po natin sinasabi na atangga, na hindi naman po sinasabi doon na, ng bill na yon, ng batas na yon, ay pinasa ng batas na yon, natanggalin. Hindi, kundi gawing optional. Dahil nga, bilang paggalang din sa pananampalataya ng, ng mga kababayan natin na hindi po Katolik. So ano po ba ang masama doon? Tapos naman, ang nag-comment dyan, magpagawa raw kayo ng sarili nyong hospital, kayong mga I N C, kulto. Ewan ko ba kung bakit lagi nilang sinasabi na ang Iglesia ni Cristo kulto, na wala namang mga basihan. Bakit yung sinasabing kulto ang Iglesia ni Cristo? Wala namang basihan. Alam niyo mga mahal na kababayan, sa darating po na darating po na Mayo dos, May two, two thousand twenty-five, magkakaroon po ang Iglesia ni Cristo ng pambuong mundong pamamahayag. So inaanyayahan po namin kayo na dumalo kahit saan panig po kayo ng daigdig. Inaanyayahan po namin kayong daluhan ang gagawin po naming pamamahayag ng salita ng Diyos. Kahit sinasabihan niyo po kaming kulto. Para mapatunayan niyo na hindi kulto ang Iglesia ni Cristo, ang gagawin niyo ganito lang. Patunayan niyo ha, ganito lang. Magdala kayo ng ballpen at ng papel. O gawin niyo ng notebook para mas maganda. Bawat talatang sasabihin ng ministro na mangangaral doon, itala nyo. Tapos, di ba may Biblia po kayo sa bahay nyo? Tingnan nyo kung yung bang sinabi ng ministrong talata ay totoo o hindi. Kasi kapag may talata na ginamit ang ministro ng Iglesia ni Cristo na hindi totoo, yan, hindi totoo, eh di sabihin yung kulto, pero dumalo kayo. So inaanyayahan po namin kayo mga mahal naming kababayan, sa darating po na Mayo dos, magkakaroon po ng pangbuong mundong pamamahayag ang Iglesia ni Cristo. Magtataka na naman kayo, ano mong mayroon sa Iglesia ni Cristo? Bakit sa Mayo dos parang nagkakagulo na sila? Hindi po, hindi po kami nagkakagulo. May pamamahayag lang po. May pamamahayag ng mga salita ng Diyos at inaanyayahan po namin kayo, lalo na itong laging uh, bumibira po sa atin, sa atin, sa ating pananampalataya na sinasabihan tayo ng kulto. Oh, that is your, that is the biggest opportunity po para mapatunayan nyo na kulto nga ang Iglesia ni Cristo. Huwag lang kayong mag-google ng Google. Kayo, lagi kayong Google ng Google.
Hindi lahat po ng nakalagay sa Google is tama. Mayroon ding fake news. Oo, huwag kayong maniwala sa Google. Hindi lahat ng nakalagay sa online source ay reliable source. May mga, may mga ano din dyan eh, may mga kasinungalingan din dyan na nakalagay. Isipin mo nga eh, may nakalagay nga, mag-google ka, Sirena, Syokoy, abay lalabas. Pero ang tanong, may sirena nga ba? Oh. Ay, buong buhay ko hindi pa ako nakakita ng sirena. Tapos mag-search siya sa Google, aswang. O di ba? Lalabas maraming mukha ng aswang. Ang tanong, may aswang ba sa bu- tunay na buhay? Wala. O, i-Google mo pa. Naniniwala sa Google itong si Mamerto Mike. Akala ko nakapag-aral <laughs> itong si Mamerto Mike. Pero ba't naniniwala agad sa mga, mga ganun, di ba? Nang sabihin ng Google daw that the Iglesia Ni Cristo is the biggest cult in the Philippines. Mali ka dyan. Hindi kulto ang Iglesia Ni Cristo. Nagtataguyod ng tunay na aral. Kaya nga maraming galit sa Iglesia Ni Cristo eh. Halos lahat kinakalaban ang Iglesia Ni Cristo. Bakit ganun? Hindi ba kayo nagtataka? Oh. Bakit ganun? Bakit sa lahat ng ibang, sa lahat ng relihiyon, Iglesia Ni Cristo lang ang pinagkakaisahang kalabanin? Bakit ganun? So, mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna ang video natin at shoutout na lang po dyan sa mga laging umuusig po. Basta po sa Mayo dos, may pamamahayag po ang Iglesia Ni Cristo pang buong mundo. Inaanyayahan po namin kayo. So, maraming maraming salamat at good evening po sa inyong lahat.